Sa isang unforgettable night of summer-ready bodies, ang Bench Body ay nagdaos ng sunod-sunod na runway action sa Mall of Asia Arena noong Biyernes, March 21. Ang hottest and sexiest celebrities ng bansa ay confident na rumampa sa entablado habang ipinapakita ang bold beachwear at nakakamanghang summer styles sa isang non-stop fashion spectacle. The Philippine Showbiz List presents pinaka-sexy na mga celebrity sa Bench Body of Work Show. Fyang Smith. Hindi kailangan magpakita pa ng maraming balat ang Pinoy Big Brother Gen 11 Big Winner na si Fyang Smith upang mapansin ang magandang hubog ng kanyang katawan at matawag na sexy. Trendy at fashionable, confident na naglakad siya sa runway suot ang pink crop top, wide leg light gray jeans na may pink na belt at isang sheer pink ruffled cape. Nagdagdag lakas sa kanyang ganda ang pagkakaayos ng kanyang buhok sa mahabang maluwag na waves. Kaila Estrada. Ang incognito star na si Kaila ay hindi rin nagpahuli at confident na rumampa suot ang isang dark blue sparkly two-piece swimsuit na binubuo ng bralette-style top at high-waisted bottoms. Pinaresan ito ni Carla ng patterned socks at platform sandals. Ang mga accessories niya ay malaking gold hoop earrings at chunky gold bracelet sa parehong pulso. Kumumpleto sa kanyang runway look ang buhok na nakastyle na may bangs at maluwag na waves. Lou Yanong. Ang former Pinoy Big Brother 8 housemate ay nagpakita ng kanyang kaseksihan suot ang bronze-colored na two-piece outfit na gawa sa kumikislap at textured na tela. Ang top ay isang bra-style bikini top at ang bottoms ay high-waisted briefs na lalo nagpamalas ng kanyang magandang kurba. Nakadagdag sa sexing datingan ni Lou ang pinares niya ritong itim na opera-length gloves, silver choker, silver bracelet at black knee-high boots. Samantha Bernardo. Suot ang isang black lingerie set na may bralette-style top at high-cut bottoms, pinainit ng beauty queen na si Samantha ang runway. Pinalamutian ito ni Samantha ng chunky embellished black at silver necklace at mahabang red opera gloves. Habang rumarampa, hawak niya sa kanyang kanang kamay ang isang black umbrella na may fringe detailing. Ang kanyang buhok ay nakastyle sa maluwag na waves at ang makeup ay may bold red lip na kumumpleto sa kabuuan niyang glamorous look. Ina Raymundo. Tunay na ageless queen sa edad na 49, si Ina ang isa sa kumuha ng atensyon sa Bench Body of Work show ngayong taon. Ipinamalas ng sexy mama ang kanyang stunning figure and undeniable confidence suot ang isang white one-piece swimsuit. Roxy Smith. Total bae ang sparkle star at beauty queen na si Roxy na agaw pansin sa bawat lakad. Confident na nirampa ni Roxy ang kanyang sexy at fit body suot ang red bandana print two-piece outfit na binubuo ng strapless top at matching bottoms na sinamahan ng gray socks at black platform shoes.
Michelle Dee. In her popstar era, nagbigay ng first performance ang Miss Universe Philippines 2023 habang kinakanta ang single na Reyna. Kasabay nito ang pagbibida niya sa kanyang kurba suot ang two-piece black bikini kung saan ay mas lalong na-highlight ang kanyang sexy abs. Sunshine Cruz. Sa edad na 47, patuloy na pinapakita ni Sunshine na age is just a number, kahit pa sa runway ng isang underwear fashion show. Hot Mama, kumpiyansang nirepresenta niya ang mga Gen Xers sa bench body segment. Pinaikot ni Sunshine ang ulo ng mga manonood gamit ang kanyang bikini body suot ang isang red lingerie set na binubuo ng lace bra at high-waisted bottoms. Sinamahan ng red fishnet stockings at black high-heeled sandals. Ang kanyang dark na buhok ay nakastyle sa voluminous curls at ang makeup ay natural na binibigyang diin ang kanyang mga features. Riri Madrid. Si Riri ay kabilang sa mga Statuesque Beauty sa bench event. Bigay todo ang paglakad niya habang binibida ang sexy curve sa suot na beige two-piece swimsuit na may gold accents. Ang top ay isang simpleng triangle bikini top at ang bottoms ay high cut na may gold ring sa mga gilid. Sinamahan niya ito ng gold cuff bracelets at platform shoes na may striped socks. Chie Filomeno. Suot ni Chie ang metallic olive green bikini na may halter top at thigh side bottoms na sinamahan ng gray na knee-high heeled boots. Nagsuot din siya ng malaking ornate gold necklace na bumababa sa kanyang dibdib at itim na mesh gloves na umaabot hanggang kalagitnaan ng kanyang braso. Kumumpleto sa kabuuang itsura ni Chie ang long loose hair and natural makeup. Zeinab Harake. Pinahanga ni Zeinab ang lahat sa bench body of work nang magpakitang gilas siya sa isang impromptu twirl off. Slazy! Suot niya ang itim na leather-like bra top na may matching high-waisted briefs. Ang outfit ay pinalakas ng makintab na thigh-high black boots na may stiletto heel. Pinaresa nito ni Zeinab ng black newsboy cap at chill na rumampa habang pinapakita ang husay niya bilang majorette sa kanyang bold and striking overall look. Priscilla Meirelles. Flirty vacay vibes, nilabas ni Priscilla ang kanyang Latina beauty. Ang Miss Earth 2004 ay confident na rumampa sa runway, suot ang two-piece swimsuit na may kasamang tasseled skirt at floral garlands. Ang swimsuit top ay bandeau style na may print ng mga palm tree at sunset, habang ang bottoms ay may katulad na print na may pastel na kulay. Ang skirt ay gawa sa magagaan na light blue tassels na nagbibigay ng galaw at texture sa outfit. Looking young si Priscilla ay may pink floral garlands na nakadrape sa kanyang mga balikat at pulso na nagpapalakas sa tropical theme. Nagsuot din siya ng mga delicate earrings at puting high-heeled sandals.
Kathryn Bernardo. Bow down to the queen ang atake ni Kathryn. Bilang finale, hindi niya binigo ang mga nag-aabang sa kanya na ipinamalas ang kanyang stunning confidence and sexy flair sa pagrampa ng solo. Sa katunayan, siya ang isa sa tumanggap ng pinakamalakas na palakpakan at hiyawan mula sa mga nanood ng matagumpay na Body of Work, The Bench Show. Binida ni Kathryn ng isang two-piece outfit na binubuo ng silver embellished na bralette top at isang puting layered miniskirt na may makapal na sinturon. Pinaresan niya ito ng silver platform heels na may ankle straps. Ang overall look ni Kathryn ay glamorous at bold na pinalamutian ang kanyang wavy na buhok, hoop earrings at tiwala sa sarili na postura. Celeste Cortesi. Agaw pansin ang pagrampa ng Miss Universe Philippines 2022. Nasuot ang isang lingerie set na kinabibilangan ng isang nude-colored bra na may itim na lace na detalye at itim na straps. Pati na rin ang matching na pambaba na may kaparehong disenyo at straps. Nagdagdag sa sexy look ni Celeste ang open cup garter belt harness na may mga strap na bumabalot sa kanyang bewang at hita. Pinaresan niya ito ng itim na polka dot mesh ruffle gloves na umaabot hanggang sa itaas ng kanyang siko at black high-heeled sandal. Isa din sa takaw pansin ay mga tattoo sa kanyang katawan, partikular na ang isang palm tree sa kanyang kaliwang balakang. Lovi Poe. Crowd favorite sa bench fashion extravaganza, dramatic and glamorous ang datingan ni Lovi, kung saan ay paglabas pa lang ay agad na siyang nagpakitang gilas sa isang swing ride gamit ang kanyang black ensemble. Confident na nirampa ni Lovi ang isang itim na two-piece outfit with a long flowing black skirt. Ang top ay isang long sleeve crop top may mataas na neckline at ang ilalim ay isang high-waisted brief. Ang palda ay gawa sa sheer na material at may mahabang train. Nagdagdag pa sa kaseksihan ni Lovi ang sinuot niyang itim na knee-high boots na sinabayan ng kanyang long and dark hair. Max Collins. Hindi nagpakabog si Max na pinakita ang kaseksihan sa athletic-inspired theme kung saan ay pinagsama niya ang mga elemento ng boxing attire at high fashion footwear. Confident niyang nirampa sa runway ang suot niyang blue two-piece set na parang sports bra at high-cut briefs na may trim na maroon at puting stripes. Kumompleto sa kanyang sporty but sexy look ang suot na pulang boxing gloves, itim na leather knee-high boots na may pulang medyas at hoop earrings. Janine Gutierrez. Paglabas pa lang sa runway, sa taglay natural na ganda, agad na pinaramdam ni Janine ang lakas ng kanyang karisma at presensya. Confident at chill na naglakad si Janine, suot ang black bikini set na may bench logo sa bra band at isang mahabang dark gray coat. Ang bikini bottoms ay itim din at nagsuot siya ng dark red na knee-high socks habang binibida ang kanyang sexy curves. Ruru Madrid. Maliban sa pagbida sa kanyang tone abs, naghatid din ng kilig si Ruru Madrid kasama kanyang girlfriend na si Bianca Umali. David Licauco. Ang buong Mall of Asia ay sumabog sa hiyawan nang tanggalin ni pambansang Ginoo David Licauco ang kanyang jacket na nagpakita sa kanyang tinatagong sexy abs.
Alden Richards. Binuksan ni Alden ang star-studded The Body of Work fashion show bilang unang celebrity na lumabas sa entablado. Nagsuot siya ng classic white tank top na nagbigay ng simple ngunit stylish na vibe sa event. Dumagundong naman ang malakas na tilian ng mga tao sa loob ng Mall of Asia Arena nang ang suot niyang denim jumper ay unti-unti niyang inalis upang ipakita ang kanyang katawan habang pinapalakpakan siya ng crowd. ea. Guzman. Isa si EA sa scene stealer ng show. Ang soon-to-be groom ay nag-flex na kanyang physique sa purple underwear pero mas pinalevel up pa niya ito. Naging mapangahas si EA, laking gulat ng lahat na tumalikod siya sa audience at ipinakita ang kanyang puwet nagresulta sa hiyawan at palakpakan. Jameson Blake. Daring and all-out naman si Jameson na confident naglakad at binida ang kanyang sexy abs, suot ang black brief na may orange waistband, black socks at isang chunky gold chain necklace. Bruce Roeland. Pinatunayan ni Bruce na dumating siya para magpasabog. Kita ang matipunong pangangatawan na suot ang white printed briefs at black shoes at nakipagsabayan sa mga kamera gamit ang kanyang mga nakakabighaning smolder. Kirk Bondad. On fire and hotness overload naman ang hatid ng former Mr. World Philippines 2024 na nagpatili sa karamihan. Binuksan ni Kirk ang active section ng show suot ang bright orange brief na pinaresa ng black knee-high socks, may puting stripes at gray sneakers. Kitang-kita ang nagsusumigaw na kakisigan ni Kirk sa kanyang muscular body at full-pack abs. Nakadagdag sa init niyang hatid on stage ang pagsayaw-sayaw sabay pagbida sa hawak nitong American football ball. Jake Cuenca. Tila ready for a wild ride naman ang lahat kasama si Jake na gumawa ng isa na namang show-stopping moment. Nakasakay siya ng motorsiklo na lumabas sa entablado kung saan naghubad siya ng damit at pants sabay hagis ng mga ito sa audience. Dito ay pinakita ang kanyang suot na puting thong underwear na dati niyang ginawa sa mga nakaraang fashion show ng Bench. Sa kanyang pagrampa, muli din pinakita ni Jake ang kanyang sexy signature pose. Naka-brief at naka-helmet din siya nang umexit sakay pa rin ng motorsiklo. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!